Bah!
<laughs>
<laughs>
Hi guys and welcome back na naman sa ating YouTube channel! <laughs> So kararating lang po namin galing trabaho.
Ano 'to?
At nauna lang po ako sa kanya ng mga ilang minuto. At pagdating ko, may dala-dala na naman siyang ano, <laughs> yung kanya mga in-order sa Temu. <laughs> Kasi kung natatandaan nyo, doon sa previous vlog natin, nag-order siya ng Temu, no? Nag-order siya sa Temu ng mga gamit para sa mga fur babies. Tapos, sinundan niya ulit yon. <laughs> Kada gabi po siya, wala siyang ginawa kundi magdudot-dot na ng cellphone niya.
Hindi.
Paano pag umorder? By cash ba siya?
Depende, may cash, may card, may benefit.
As, ikaw, anong ginawa mo?
Cash, COD ako eh.
Tapos, may mga discount sila.
Oo, marami sila. Hindi mo na siya kayang piliin pa ng isa-isa basta makikita mo na lang total niya nag-less na. Pero habang nagba-browse ka makikita mo yung difference ng presyo, eh, hindi naman ako nagche-check na basta kung gusto ko yung item.
So, pero ang technique doon, the more na mas marami, kasi may discount kasi siya.
Oo, mas maano mo.
Magkano ng total na purchase mo? Umabot ka ng 100?
Oo, mahigit.
Umabot siya ng 100 BD?
106 yata yun, 106.
106 BD, mga nasa,
Ang binayaran ko na lang is how much, 28.
kung 106 BD, nasa ano yun? Nasa 15.
Oo, mahigit na.
15,000 pesos pag kinonvert. Pero, nag-less ka ng magkano?
Binayaran ko na lang yung 28.
28 BD? Oh, see, imagine 28 BD.
Hmm.
Kaya mas maganda, the more na marami yung order mo, the more na maliless yung ano mo, yung mga in-order. At eto na po yung kanyang in-order.
Mas malaki ngayon.
This time malaki na siya. It's a huge! At hindi ko alam kung anong mga pinag-o-order niya dito.
Ay.
Pero, nung nag-o-order siya, nakiride on din na rin ako kasi sabi ko, kailangan ko din bumili ng accessories para sa GoPro ko. Kasi nasira yung aking, tawag dito, tripod ko.
Tripod.
Tapos gusto ko lagyan yung GoPro ko ng cover para hindi siya ganun kadali magasgas.
May casing ka rin pala 'no, binili
Oh, tapos ano pa ba yung ano?
Casing.
Casing, di ba?
Mm.
Yun na, yung silicone. Yun.
Hindi, meron pa siyang lalagyan.
Ah, yung lagayan ng ano. Basta makikita niyo mamaya. Sana nandito.
Eto na, i-crack mo na 'to.
Oh, yan mo na.
Meron na.
Imagine, 28 BD.
Gusto mo scissor? Makunat pala yung ano niya.
Wow.
So, bumili ka ng bag.
Mm.
Magkano bili mo dito? Hindi mo na matandaan?
Mura lang to, 1 dinar something lang to.
1 dinar something?
Mm.
Ah.
Oh, cute!
So, kung ano yung nasa picture, ganyan din?
Oh, ang cute!
Ah.
May I like it.
Ipakita mo yung loob.
Oh, not bad. May iba-ibang kulay pa nito. Mm.
Madam na madam ka.
Di ba? Ang cute!
Wow. Ganda siya.
Ganda. Light, light lang siya, oo.
Mahaba? Wow.
Mm. Di ba?
Nice. Susunod naman.
Ah, ito yung ano, baunan, lunch bag.
Ah, may lunch bag din.
Ah, ay, ito yung sa akin, maliit.
Ah, sa'yo yan. Ah, oh, naalala ko na nagpaano din ako ng lunch bag sa kanya.
Hmm, ganda.
Patingin?
Ayos lang to sa akin, maliit.
Oh. Maliit. Ilan mo nga?
Oh.
Mura lang to. Nasa ano lang yata to eh.
Wala pa nga one dinar.
Wala pa tong 1 dinar.
Parang 500 pills lang. Magandang quality.
Oh, ang ganda ng quality oh. Ang ganda oh.
Maganda.
Not bad.
Mm.
Next! Ano yan?
Ah, higaan nila.
Ah, higaan ng mga aso.
Oh, <laughs> ang liit!
Ang liit! Maliit siya, yun lang.
Ay, <laughs> mali yung size yung...
Pang-isahan lang.
Mali ba napindot ko?
Ay, ikaw naman pa perfect.
Large ang sinabi ko eh.
Ikaw ang nag-ano eh.
Small man ang napindot ko siguro.
Ay, dapat hindi small. Alam mo pala dalawa hihiga. Eh, ito ba naman?
Pero Diyos ko, bakit mali man nasend ko?
Ano ka ga? Bangaw ka sabo.
Large ang kinukuha ko.
Ay, baka hindi large ang napili mo.
Aro. Kaya nga napindot ko to.
O, sunod.
Okay, next.
Habang tayo
Ang bango!
bango. Habang kami nagaganito, nag-upload din ako ng video. Ano yan?
Okay, ito yung baunan.
Ah, yan yung baunan ko! Nagpasama din ako ng ano sa kanya, baunan. Wow!
Oh, di ba?
Ganda.
Ganda siya.
Maliit ba?
Tama lang. Mm. Tama lang.
Wow! Ito yung sa akin. Ganda.
Ganda niya.
Kasi ang kagandahan nito, hindi madaling lalamig.
Lamig, mainit, oo.
Oo.
Ganda.
Maganda siya pag kahit malapad, ano.
Oo. Ganito ba yung kisser?
O, ganyan kayo sir, pero mas mataas yata ng konti.
Ay, ayos lang yan, ah. Laki-laki naman.
Sunod! Ano yan?
Blouse.
Ah, blouse?
Kinakabahan ako baka maliit.
Ah, blouse yan.
Oo, kasi first time ko lang kasi mag-order ng damit, no?
Ayan o, buksan mo.
Mukhang maliit.
Maliit?
Ah, okay.
Sakto lang. Isukat mo.
Huwag na, Mia na. Ano ba to?
Patingin.
Maganda rin siya.
Ah, hindi ko alam yung mga pinag-o-order niya.
Pero kung sakali man na medyo maliit sa akin, ay paregalo.
Ay, maganda yung tela niya.
Ganda ng tela.
Maganda yung tela. Pwede mo itong pampasok
Ay, kasya to sa akin.
sa work mo. Ang ganda.
Kasya, ano? Kasya. 2 dinar something lang.
Ganda siya. 2 dinar?
Ay, ang ganda.
Wow.
No?
Ganda siya. Oh. Ganda.
Okay. Yung higaan lang talaga mali yung ano ko.
Sunod.
Okay, next.
Upo ka. Ah, yan din?
Ah. Ah.
Wow.
Okay.
Ang ganda.
Ganda.
Ganda siya.
Malaki to ah.
Ah, ano ba pinipili mo?
<laughs> Di ba? Pero malaki talaga pinili ko kasi madali na lang magpatabas nun.
Ah. Wow.
Ayan, cute. Ganda na.
Malaki sa'yo?
Hindi, ayos lang yan.
Sakto lang. Next.
Okay. Naku, Diyos ko, nakikiyus-yuso man eh. Baka na, yung sa'yo yata yan.
Ano to?
Yung bahay.
Ito mo? Ito parang pambabae.
Hmm?
Parang pambabae.
Grabe naman siya naman. Ano, akala alam niya na to. Akala niya may laruan.
At saka kagandahan, hindi siya yung plastic lang na ano.
Ah, akin. Oo.
Naka-ano talaga siya, naka...
Malaki ang ismo. Ay, kasya ba to?
Parang ang laki.
Oo, ano na yan eh. 32 kinuha natin. Ito.
Ah, pambahay. Hindi, sakto lang.
Ah, okay naman.
Sakto lang.
Kasya.
Ah, oh. Pambahay lang ba? Pang dito lang sa bahay.
Pero cute. Maganda.
Ah, nakiride on na rin ako. Maganda siya.
Nakiride on na?
Nakaride on, pero ako nagbayad niyan.
Ah. Ah.
<laughs>
Ah, what is this?
What's that?
Ah, yung towel nila.
Towel nila.
Oo. <laughs> Lilit.
Anong towel? Hindi ko maintindihan.
Yung pang-dry nga nila pagligo.
Ah.
Pero okay lang to, yung pang...
Ay, ba't maliit ang kinuha mo?
Eh.
Ito, si mama parang bangaw din to eh.
<laughs> Namamali ako sa mga gamit nila. Okay.
Dapat bibili mo yung malalaki.
Okay na, okay na.
Oh, sunod.
Okay lang yan. <laughs>
Ah!
Pang sandwich.
Ah, yung sa sandwich.
Oo.
Puro baunan. Ang dami po niyang baon sa pag pumapasok.
Oh my God! Pero cute!
Ang liit.
Ito nga yung itlog ang mailalagay.
<laughs> Ang ganda ng mga ano nila, lagayan. Naka-ano talaga siya.
Tabi sayang yung mga ano.
Oo, pwede mo pang gamitin kasi naka...
Oh. Ito sandwich saka itlog. Ni cute. Cute siya.
Cute nga.
Yung sandwich lang naman at saka unli.
Oo. Pang-baon to ni Ishi eh. <laughs>
Oh, okay.
Sunod. Ano yan? Ano yan, babasagin?
Ano rin sila, no? Maingat din sila sa mga...
Oo, naka-ano talaga siya. Ano yan, babasagin?
Yeah.
Ah, baunan!
Ah, okay. Ito yung order ko sa akin.
Kanino to? Ah, baunan.
Cute! Oo.
Ah, oo.
May spoon na siya. Maano sila sa mga ano ah, packing, no?
Oo, gamit. Hmm.
Maingat.
Next. Ano yan?
Higaan na naman.
Higa na naman.
Maliit na <laughs> naman to.
Eh, small kasi binili mo.
Mali man na napindot ko talaga. Mali na napindot ko. <laughs> <laughs> Inay!
Eh kulang pa kay Roxy yan. Lakalapad ni Roxy.
<laughs> Kining.
Next. Ano to? Ah, tripod. Oh, sa akin to. Oh, kasi nagpabili ako ng ano.
Ikaw na buksan.
Buksan nga. Pakibuksan. Ganda. Ang ganda ng mga ano niya, ah. Quality ah. Kung ano yung nakita mo sa... Ah.
Ikaw na mag-assemble.
Kasi nasira na yung tripod ko eh.
Ikaw na mag-assemble.
So, ako na mag-assemble niyan.
Mm.
Maganda tong tripod na to kasi ano lang siya, hindi siya mabigat. Tapos ano lang talaga siya. Sunod, ako na, sunod na. Maya na natin.
O yung laptop ko.
Oh, yan.
Ah, ito na yung ano. Kalit naman ang kutsara. <laughs> May chopstick.
Kutsarita yata to eh.
Ah.
Kanino to?
Sa'yo.
Ay, sa akin ba to?
Oh. <laughs>
<laughs> Parang akong musmos. Next, ano yan?
Ah, ito yung panligo nila.
Ay! Ayan yung lalagyan mo ng shampoo.
Brush. Oo.
Ah, not bad.
Oh, ito.
Ay, parang katulad lang doon sa amin.
Oo.
Ganyan din siya.
Oh, ay mahal yun eh. Mura lang yan.
Oh, magkano to? Ah, dito may lalagay yung shampoo.
Mura lang yan, oo.
So, pag paliliguan yung mga fur babies, dito lalagay yung ano, shampoo, tapos igaganon mo lang.
Oo, rarab.
Mas makakatipid ka dyan. Next! Ano yan?
Ah, ito yung makeup, ano na to? Mascara.
Mascara?
Oo.
Ah.
Okay. Mm. Kasi ano to eh, buy one take one kaya ginrab ko na. Okay. Next.
Ang tanong, saan ko ilalagay yung ano?
Alin?
Next, ano to?
Oh, yeah.
Ah! Ito yung ano, pang cover ng ano, ng GoPro.
Nun. Oo.
Ah. Silicone yung napili ko. Ay, maganda pala siya, oh.
Ganda.
Silicone.
Oo.
Para hindi siya magagasgas. Maganda siya. Tsaka may ano pa dito, hawakan. Parang ilalagay mo siya dito, oh.
Oo.
Nice. Ano yan?
Okay. Ah, ito yung pamunas ko dyan sa kitchen.
Kitchen.
Ah.
Ano to?
Ito yung makeup yata to eh.
Puro makeup. Ano naman to?
Ay, yung sa'yo.
Ah, lagay ng GoPro. Ah.
Ah, ang ganda.
Not bad. Para may lagay ang GoPro ko. Ah.
Ang cute. Ah, may bulsa pa. Ang cute.
Kasyang-kasya na yan dyan.
O, dalawa pala yung pinili mo?
Dahil tig-isa tayo eh.
Ate, guys.
Magbibitbit ka rin yan.
Ito, ano to? Ah, may mga lipstick din sila.
Oo.
Try mo.
Ito yung apat na klase na lipstick.
Try mo, ano ba yan? Lipstick ba yan?
Oo.
Try mo.
Na.
Ito na. Tingnan mo kung maganda o hindi. Try mo.
Ito yung
Sa susunod, pag bibili mo na yung mga ano na, damit.
gamit na yan kasi nga kahit pa paano may sample na tayo. Testing lang naman pangalawang testing.
Huwag ka nang bumili ng tama na. <laughs>
Ha?
Kaya sa susunod, dapat damit na.
Mahirap buksan, masira yung kuko ko.
O ito, walang ano.
Ano to?
Ay, ewan ko kung ano yan.
Ako tuloy ako yung nalilito.
Ikaw nag-order niyan eh.
Ah, okay. Safe talaga eh.
Ay, oo. Ay, baunan.
Cute. Ang ganda.
Ah, ganda niya. Lunch bag. Ay, lunch bag.
Box.
Lunch ano.
Ang ganda. Meron na siyang lagayan ng ulam mo.
Saktong-sakto, nasira yung akin.
May divider na. Di ka nga.
Saktong-sakto talaga. Kasi nasira yung aking baunan. Paano ano?
Ito ya.
Hindi, ano lang yan. Para hindi, ano. O, di ba nakakatanga? <laughs> Oh.
Ito may divider siya.
Ah. May divider.
Oo.
Ano i-divide mo dito?
Ah, di depende kung ulam mo dapat yan dry. O, di ba?
Ah, oo. Oh. Ito lang ikapagkain mo ngayong araw na to.
Hmm.
Next! Ay, wala na. Last na to. Ano to?
Ayun yung lalagay sa banyo, sa ano, toilet sink. Sa ba, ano, tawag nito sa toilet
Ah. Ah, hindi ko na alam. So, yun lang?
ah,
Ah, yun lang pala. Umabot ka ng 25 BD? Ah, 28 BD.
28, 20, ah.
Kaya sa susunod, ano, dapat, yung mga ano, ang gagamit, bilhin mo yung mga damit, mga sandal, sapatos, yung mga ganito, tama na yan.
Ba, nabuksan. <laughs> Nabuksan niya. Ngayon, sunod na. Mm. Mm.
Oo. Ay, ikaw na magbukas, hindi ko alam yan. Lipstick yan.
Hmm?
Oh, try mo. Ang ganda ng ano.
Ah, cute. Apat na klase to eh.
Anong apat na klase? Natatanggal?
Oo.
Ha? Natatanggal yan?
Pagpapalit-palitin mo. Oo. Ganyan.
So, ay, totoo yan?
Parang, oo.
Eh, sige, try mo nga.
Hmm.
Ah, totoo nga. Ano pa yung isang kulay? Pakita mo sa kanila. <laughs> Para siyang panglaruan. <laughs>
Iba-ibang kulay yan.
Oh.
Okay lang yan sa akin kasi para may pamalit-palit, diba? Gusto ko to.
Yung isa red.
Mm.
Ang kulit. <laughs>
Ah, parang mga pencil ano. Cute.
Sinaswatch mo.
Mm.
So, yan yung mga na-order niya, na-purchase niya sa halagang 28 BD. Which is okay naman siya. Hindi naman siya yung tipo na tawag dito, joke-joke lang. Matibay naman yung mga items nila, quality talaga. Tulad dito, naka-plastic pa sila.
Maganda, maganda yung ano nila.
Naka-sealed pa talaga. Kagandahan, yung pag-deliver, yung pagpapacking nila, maganda yung packing nila. Talagang maingat sila mag-pack.
Mm.
Hindi yung basta-basta, no? Parang hindi minadali talaga, no?
So kung meron mang sablay, eh ako yun, mali yung pagkaka-order ko.
Oo. Mali yung pagkaka-order mo dito sa po.
Mali ang napindot ko.
Ang liit.
<laughs>
Pa? Hindi kakasya dito si Rox eh.
Easy lang dyan eh.
<laughs> Easy lang.
Tapos tatabi mo naman sama ng tingin ng isa.
So yun lang yung ating vlog for today. At ano, order ka pa ba ulit?
Oo, nakaplano na yung pangatlo. Hindi, kasi may makikiride on eh, kaya...
Sa susunod, ang bibili mo, damit, short, ba, mga damit na.
Oo. Mm. Oh, ito na, damit na tong sunod ngayon.
Tsinelas, sandals, mga makeup mo kung gusto mo, lipstick mo, nail polish mo.
Mm.
<laughs>
Okay lang yan, dito dito.
So, worth it naman yung kanyang binili, kanyang in-order. At ang laki na na-discount mo talaga. Sobrang laki.
Oo naman.
From 100 BD up down to 28 BD.
Mm. Eight, oo.
So, imagine, ang laki ng lesson mo, no?
Mm.
Mga nasa 80 siguro, no?
Mm.
80 BD yung lesson sa iyo. Anyway, ito lang yung ating vlog. Please don't forget to subscribe our YouTube channel and i-click nyo na rin yung notification bell para every time na mag-upload kami ng video, updated kayo palagi. Hanggang sa susunod ulit na vlog. Bye-bye!
Bye-bye!